O Panginoon ng liwanag at buhay, Ikaw na bumangon mula sa libingan sa ikatlong araw, kami ay lumalapit sa iyo ng may buong pagpapakumbaba, dala ang aming mga puso na sabik sa pag-asa, paggaling at pagkabuhay na mag-uli. Sa gitna ng katahimikan ng gabi ng Sabado de Gloria, aming naramdaman ang pagtibok ng bagong simula. Sa pagsikat ng araw ng Pasko ng Pagkabuhay, ikaw ay sumayaw sa liwanag at ang iyong mga anak ay nadama ang banal na tugtugin ng pag-ibig na walang hanggan. O Santo, Sayaw ng Easter, banal na galaw ng Espiritu na sumasayaw sa bawat panalangin, sa bawat himig ng kalangitan, dinggin mo ang aming mga hiling. Sa bawat hakbang ng iyong sayaw, nabubura ang mga tanikala ng kamatayan, nabubuo ang bagong simula, at ang bawat galaw ay nagiging dasal ng pag-ibig para sa sanlibutan. Tulungan mo kaming makisabay sa iyong galaw, isang sayaw ng pananampalataya, isang indak ng pagkabuhay, isang ritmo ng katotohanan na hindi kailanman kayang patahimikin ng dilim. Mateo Kabanata 28, Talata 6. Wala na siya rito, siya'y muling nabuhay gaya ng kanyang sinabi. Halikayo, tingnan ninyo ang lugar na pinaglagyan sa kanya. O Espiritu ng Santo Sayaw, tagapaghatid ng bagong sigla sa aming mga pusong pagod at sugatan, tanglawan mo kami. Tulad ng mga kababaihang tumakbo sa libingan noong umagang iyon, kami rin ay humahanap ng tanda, isang himig, isang indak, isang sulyap ng liwanag na nagpapatunay na hindi kami iniwan ng pag-asa. Kami nalulunod minsan sa katahimikan ng ating sariling mga libingan, mga alaala ng pagkatalo, mga sugat ng pagkabigo, mga pagdududang nagpapabigat sa aming mga paa. Ngunit sa iyong sayaw, kami ay muling natuturuan lumakad, sumayaw, magpuri. O sayaw ng Santo Easter, ipagsayaw mo kami sa gitna ng kawalan ng pag-asa. Iangat mo kami sa iyong pag-indak upang kami rin ay maging saksi ng muling pagkabuhay ni Kristo sa araw-araw naming buhay. Awit Kabanata 30, Talata 11. Pinalitan mo ang aking dalamhati ng kagalakan, hinubad mo ang aking damit panluksa at dinamitan mo ako ng kagalakan. Pagpalain mo, O Santo Sayaw ng Easter, ang aming mga paa na madalas nadadapa. Gawing altar ng pagpupuri ang aming bawat galaw, na sa tuwing kami gagalaw ay maging dasal na umaabot sa kalangitan.
Hayaang ang aming mga katawan ay maging sakramento ng pagsunod at pagkilala sa muling nabuhay na Panginoon. Ikaw na sayaw ng mga anghel sa libingan, sayaw ng mga banal sa kalangitan, sayaw ng mga puso ng mga tapat dito sa lupa, turuan mo kaming sumayaw sa gitna ng unos, sa gitna ng lumbay, sa gitna ng pananampalatayang sinusubok. O Panginoon, sa pamamagitan ng banal na sayaw na ito, linisin mo ang aming mga damdamin, gawin mong musika ang aming pananalig at daluyan ng biyaya ang aming bawat galaw. Sa aming katahimikan, bigyan mo kami ng ritmo ng pag-asa. Sa aming panlulumo, isayaw mo kami tungo sa pag-ibig. Sa aming takot, ilapit mo kami sa iyo sa pamamagitan ng sayaw ng muling pagkabuhay. Huwag mong hayaan kaming manatili sa loob ng aming sariling libingan, kundi itulak mo kami palabas tungo sa liwanag ng bagong buhay, tulad ng iyong ginawa kay Maria Magdalena nang siya'y iyong tawagin sa kanyang pangalan sa harap ng walang lamang libingan. Juan Kabanata 2 talata 16. Sinabi sa kanya ni Hesus, "Maria." Lumingon siya at sinabi sa kanya sa wikang Hebreo, "Rabboni," na ang ibig sabihin ay guro. Santo Sayaw ng Easter, kami iyong mga anak, nakikinig sa tugtugin ng langit. Kahit madalas ay hindi pa ito buo sa aming pandinig, ngunit naniniwala kami. Kahit ang aming mga galaw ay mabigat at ang aming mga paa ay sugatan, patuloy kaming sasayaw kasama mo. Sa bawat himig ng liturhiya, sa bawat dasal ng pananampalataya, at sa bawat beat ng aming puso, nandoon ang iyong banal na indak, gumagabay, nagbibigay liwanag, nagtutulak patungo sa muling pagkabuhay. Sa mga araw ng kadiliman, bigyan mo kami ng liwanag. Sa mga gabi ng pag-iyak, sayawan mo kami ng pag-asa. Sa mga sandaling tila kami nilalamon ng kawalan, ipadama mo sa amin ang pintig ng iyong banal na sayaw na patuloy na sumasayaw sa pangalan ng Panginoong nabuhay na mag-uli. Hinihiling namin ito, hindi lamang para sa amin, kundi para sa lahat ng naghahanap ng liwanag sa kanilang mga buhay, para sa mga nawawala, para sa mga nalulumbay, para sa mga hindi na makagalaw sa bigat ng kanilang pinapasan. Hayaan mong sa aming panalangin ay madama nila ang indak ng iyong pag-ibig. Umaabot, tumatagos, tumitimo. At kung ang panalangin ito ay tumimo sa iyong puso, huwag kalimutan mag-subscribe sa channel at i-activate ang bell icon para makatanggap pa ng higit pang mga biyaya at mensahe ng pananampalataya araw-araw.
Sa patuloy na sayaw ng ating buhay pananampalataya, nawa'y hindi tayo tumigil sa pagsunod sa indak ng Banal na Espiritu. At sa huli, sa ating pakikibaka at paglalakbay, masumpungan natin ang tunay na liwanag ng Pasko ng Pagkabuhay na hindi kailanman maglalaho, liwanag na sumasayaw sa ating piling magpakailanman. Roma Kabanata 1, talata 4. Tayo'y inilibing kasama niya sa pamamagitan ng bautismo sa kamatayan, upang kung paanong si Kristo ay muling binuhay mula sa mga patay sa pamamagitan ng kaluwalhatian ng Ama, tayo rin ay makalakad sa panibagong buhay. Amen.